Ito, magandang magandang tanghali. Ito, magluluto tayo ng laswa. <clears throat> Ang tawag sa Iloilo, laswa. Ito po. Ito po ang gagawin natin, talbos. Uh, ang gagawin po natin ito. Yung gagawin natin laswa. Talbos ng kam talbos ng kamote, talong, yan, talong, tsaka tong malunggay natin. Yan, may malunggay tayo, yan. At uh, ito po yung gagawin natin sahog. Meron po tayong bawang, uh, sibuyas, kamatis, luya, at yung isdang hinimay ko. Ayan po yung gagawin natin. Ngayon, sisimula na po natin mag-isa. Masarap kasi kapag may luya. Kasi pag ginisa mo sa luya yan, tanggal po lansa ng isda niyan. Kaya po yung masarap sa pag ginisa mo yung maglalaswa ka para hindi malansa. Kailangan ng luya. At isunod na po natin ang ating sibuyas. Natutunan ko ng ganitong lutong laswa sa asawa ko. Dahil Ilongga asawa ko eh. Masarap po itong laswa. At sabay na po natin ang ating kamatis. Napakasarap po niyang ganitong luto. Yan ang gusto gusto ko luto, ganito yung laswa, may sabaw, gulay. Wala lang po tayong ano kasi yung, yung kalabasa. Wala pa po kaming bunga ng kalabasa sa garden namin. At sabay na po natin ang ating isda. Hintayin lang po natin siya na maluto ng gusto yung isda niya at saka yung lumambot po yung mga sahog niya. Babalikan po natin yan. Ayan, ano na po natin. Lalagay na po natin itong ating talong. Yung talong po na to, uh, tinanggalan ko ng balat yan.
Kasi itong unang lagyan natin talong na medyo matagal-tagal palambutin ito, kaya ilalagay na po natin. Sabawan na po natin. At takpan muna po natin. Tingnan na muna natin ah, kung kumukulo na. O yan, kumukulo na po. At ilalagay na rin natin po itong upo kasi may natira akong upo, sayang naman. Yan. Madali naman lumambot yan. At ilalagay na rin po natin ang ating talbos. Ilagay na rin natin ang ating talbos kasi matagal rin lumambot ang ating talbos. Ilalagay na rin po natin. Ayan. Hindi po natin dinamihan ng sabaw kasi ano lang naman ito, konti lang naman yan. Masarap kasi pag konti lang ang sabaw. Sasabay na po natin yung ating talbos tsaka yung pato, upo. Kasi wala akong patola. Patola sana masarap dyan, eh wala eh. May upo ako natira, yun ang nilagay ko. O sige, takpan muna natin uli. Balikan na lang natin siya uli. O yan, tingnan natin uli kung ayos na. Kung pwede na ilagay yung ating mga ano, yan, malambot na. Ay, ilagay na lang po natin itong ating malunggay. Yan, malunggay. Sabay na natin ating malunggay. At titimplahan na po natin ang asin. At lagyan na natin ng pampalasa ang ating vetsin. Lagyan na natin ng pampalasa para mamaya isang kulo na lang titimpla na, uh, lalasahan na natin yan. Natin lang, haluin lang natin ang ating laswa. Ayan, luto na. Takpan na muna po natin bago natin anin to. O yan, tingnan na natin kung ayos na. Ayan, luto na po ang ating laswa. Ayan.
Ayos na ang lasa. Ayan po ang ating laswa. Masarap na laswa. O sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking munting channel. Sige po. Sana magustuhan nyo ang aking video ito. Ayan ang laswa.